Tinaya niya po ang kanyang buhay dito. Tapos ngayon, mag-isa na lang siya, puro sisi pang inabot. Sa tanong mo kanina, sabi niya, may inutos ba siya? Sa akin, hindi po siya nag-utos sa akin ng illegal. At kung sakali mang meron siyang iutos sa akin na illegal, hindi ko po susundin. Uh, hindi rin po ako papayag na utusan ako ng illegal. At hindi rin po ako papayag na may mga reward system. Gawin niyo lang po ang trabaho, mandato po ng pulis na labanan po ang kriminalidad at illegal na droga. Gawin niyo po ang trabaho ninyo. Kaya nga po kami full support sa inyo, sinusuporta namin kayo sa inyong trabaho. Pero sa inyong operations, hindi ho ako nakikialam. Hindi po kami nakikialam dyan. Salamat po.
Yung mga listahan, yung mga reports po mula, mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, P D E A, sa intelligence community, at uh, pinapa-cross uh, validation po ni Pangulo ang lahat ng mga yan. Lalong-lalo na po ito nabalitaan niyang uh, mga ninja cops at sang- sangkot dito sa pagre-recycle ng uh, droga. At sabi niya kahapon sa akin na kailangan malaman ng uh, publiko yan. Uh, soon, he will, I think he will personally uh, announce to the public kung sino po yung mga sangkot na ito. At uh, importante po, si Pangulo ang magsasabi. Sabi niya, uh, karapatan po ng Pilipino malaman kung sino yung mga ito, mga ninja cops. Ah, nabanggit rin po niya, nandyan, nandyan po rin po yung reward na kanyang sinabi noon, one million po sa mga ninja cops, patay. Pag buhay, kalahating milyon lang po. Pag lumaban, two million.
Sir, gaano kataas yung ranggo na kasama? Yes, may general ba, sir?
Ang nabanggit po ay mga nakaraan eh. Mga nakaraang, uh, hindi ko na po, mahirap pangalanan.